Brad, bakit ka nagpatay? So ngayon guys, akala ni Bemaks hindi tayo babawi. <laughs> Kasi nilagay mo tayo sa kabaong nung nakarang araw. <laughs> Ngayon guys, babawi tayo. Kasi nagtulog-tulog man, hinihintay na natin ba? Nagdisko-disko man sa kagabi.
Mm?
Madaling araw na siya umuwi. So puntahan natin guys. <laughs> Ngayon ka, <laughs> babawi na ako sa'yo. <laughs>
Mm? Huh? Huh? Mm?
Bigat.
Mm?
Ang daming bangagas. <laughs> Ang daming kalalagyan. Saan kayo natin ito ilagay? <laughs> Ah, dito lang sa baba para hindi mahirapan.
Ilagay mo lang sa baba dong.
Lagay natin sa baba. Mm. Ay sa? Buka talaga. Buhian yun eh.
Mm?
Ipa mo. Yan ka. <laughs> Brad, bakit ka nagpatay? Brad, eh! Bakit ka nagpatay?
Ay! Ay! Buwag ka! Lumayo ka na! Buwag! Buwag ka! Matanda ka! Buwag ka! Matanda ka!
Nagpatay naman!